Narasyon, ang misteryosong kasaysayan ng Anunnaki panimula. Isang gabi ng katahimikan, sa ilalim ng kumikislap na mga bituin, nagsisimula ang tanong na matagal nang bumabagabag sa sangkatauhan. Saan nga ba tayo nanggaling? Sino ang unang tumulong sa tao upang makapagtayo ng mga kaharian, templo at mga dakilang lungsod? At totoo nga bang may mga nilalang mula sa kalawakan na bumaba sa daigdig libu-libong taon na ang nakalipas? Sa paglalakbay nating ito, sisiyasatin natin ang isang misteryosong grupo ng mga nilalang na tinatawag na Anunnaki, mga Diyos, hari o marahil ay mga dayuhan mula sa malayong planeta. Ihahabi natin ang kanilang kwento mula sa mga sinaunang tekstong Sumerian hanggang sa mga modernong teorya na patuloy na gumigising sa imahinasyon ng tao. Unang bahagi, ang sinaunang Sumer at ang mga unang teksto. Bumalik tayo sa Mesopotamia, tinatawag na Cradle of Civilization, mga 6,000 taon na ang nakalipas. Sa mga lungsod-estado ng Uruk, Ur, Lagash at Nippur, isinilang ang mga unang anyo ng pagsusulat, ang cuneiform tablets. Dito nakatala ang mga pangalan ng mga Diyos na tinatawag na Anuna o Anunnaki, literal na nangangahulugang ang mga anak ng Diyos na si Anu. Si Anu ang Diyos ng kalangitan. Kasama niya sina Enlil, ang Diyos ng hangin at kapangyarihan, at si Enki, ang Diyos ng karunungan at tubig. Ayon sa mga teksto, ang mga Anunnaki ay bumaba mula sa kalangitan upang mamahala at magturo sa mga tao. Ngunit tanong ng marami, mga Diyos nga ba sila o mga bisita mula sa ibang mundo? Ikalawang bahagi, ang kwento ni Enki at ang paglikha ng tao, isa sa pinakatanyag na alamat, ang Atrahasis Epic. Dito ikinuwento na ang mga Anunnaki ay dumating sa mundo upang magmina ng ginto at yaman. Ngunit sila mismo ay napagod at nagreklamo. Kaya't iminungkahi ni Enki ang isang solusyon: lilikha tayo ng bagong nilalang, isang lahi na magtatrabaho para sa atin. Ginamit daw ng mga Anunnaki ang kanilang kaalaman upang paghaluin ang dugo ng isa sa kanila at ang alabok ng lupa. At mula rito isinilang ang unang tao, ang Homo sapiens. Kung tutuusin, halos kapareho ito ng modernong agham ng genetic engineering, kaya naman maraming naniniwala. Baka ang Anunnaki ay hindi lang mito kundi mga dayuhang siyentipiko na lumikha sa atin. Ikatlong bahagi, ang dakilang baha. Kung pamilyar ka sa kwento ni Noah sa Biblia, halos kapareho ito ng Sumerian na salaysay. Sa epiko ng Gilgamesh, ikinuwento ang plano ng mga Diyos na lipulin ang tao sa pamamagitan ng isang napakalaking baha. Ngunit si Enki, na may malasakit sa sangkatauhan, ay nagbigay babala kay Utnapishtim, katumbas ni Noah. Itinuro niya kung paano gumawa ng malaking barko upang iligtas ang pamilya at mga hayop.
Pagkatapos ng baha, muling nagpatuloy ang sibilisasyon sa tulong ng mga Anunnaki. Misteryo, paano kaya nagkaroon ng halos magkatulad na kwento ang Biblia at ang mga Sumerian tablet? Ikaapat na bahagi, ang teorya ni Zecharia Sitchin. Noong ika-20 siglo, lumabas ang isang iskolar na nagngangalang Zecharia Sitchin. Sa kanyang librong The 12th Planet, ipinahayag niya ang kontrobersyal na teorya. Ang Anunnaki ay mula sa planetang Nibiru, isang hindi nakikitang planeta na umiikot sa araw sa napakalayong orbit. Kada 3,600 taon, dumaraan ang Nibiru malapit sa Earth. Dito raw bumababa ang mga Anunnaki upang kumuha ng ginto na ginagamit nila upang ayusin ang atmosfera ng kanilang mundo. Para kay Sitchin, ang mga Diyos ng Sumer ay hindi alamat kundi mga dayuhan mula sa kalawakan. Ikalimang bahagi, mga bakas ng kanilang presensya. Maraming arkeolohikal na tanong ang lumilitaw. Paano naitayo ang mga zigurat ng Sumer, ang mga templo na parang piramide, nang wala pang modernong teknolohiya? Bakit ang mga sinaunang guhit at palamuti ay nagpapakita ng mga nilalang na may pakpak, helmet at tila mga makinarya? Bakit halos lahat ng sinaunang kultura, Sumerian, Egyptian, Mayan, Incan, ay may mga alamat ng mga Diyos mula sa langit? Mahiwaga rin ang mga mathematical knowledge ng mga Sumerian. Ang kanilang sistema ng oras, 60 segundo kada minuto, 60 minuto kada oras, ay ginagamit pa rin natin ngayon. Saan galing ang ganitong karunungan? Ika-anim na bahagi, ang papel ng tao at ang mga hari. Ayon sa mga teksto, ang mga Anunnaki ay pumili ng ilang tao upang maging kanilang kinatawan. Tinawag silang mga hari. Itinuturing na demigods o kalahating Diyos dahil sila'y inapo ng mga Anunnaki. Mula dito nabuo ang konsepto ng divine kingship, ang paniniwala na ang hari ay may banal na karapatan na mamuno. Kaya ang mga unang dinastiya ng Mesopotamia tulad ng kay Gilgamesh ng Uruk ay itinuturing na may kaugnayan sa mga Diyos. Ikapitong bahagi, ang pag-alis ng Anunnaki. Ngunit isang araw, ayon sa mga alamat, iniwan ng mga Anunnaki ang mundo. Ang iba raw ay bumalik sa kanilang planeta. Ang ilan ay nanatili bilang mga espiritu o Diyos sa mga paniniwala ng tao. Iniwan nila ang tao na may kaalaman sa agrikultura, matematika at astronomiya, mga pundasyon ng sibilisasyon. Tanong, babalik pa kaya sila? Ikawalong bahagi, mga modernong misteryo. Hanggang ngayon, ginagamit ng ilang siyentipiko at UFO researchers ang Anunnaki upang ipaliwanag ang mga bagay na hindi masagot ng mainstream history. Bakit tila bigla ang pagsulpot ng sibilisasyon sa Mesopotamia? Paano nagkaroon ng advanced na kaalaman sa astronomiya ang mga sinaunang tao? At bakit tila may ugnayan ang lahat ng alamat ng mga nilalang mula sa kalangitan? May ilan namang nagsasabing ang mga Anunnaki ay simbolo lamang, representasyon ng kapangyarihan at takot ng tao sa kalikasan.
Pangwakas, ang walang hanggang misteryo. Sa pagtatapos ng ating 2 oras na paglalakbay, iisa ang malinaw. Ang kasaysayan ng Anunnaki ay hindi lamang tungkol sa mga Diyos o dayuhan. Ito ay tungkol sa ating walang tigil na paghahanap sa ating pinagmulan. Maaaring totoo sila, maaaring mito lamang. Ngunit isa ang sigurado, ang kanilang kwento ay patuloy na nagbibigay inspirasyon, palaisipan at hiwaga sa sangkatauhan. At habang nakatingala tayo sa mga bituin tuwing gabi, baka nga tama ang mga Sumerian. Mula sa kalangitan sila dumating at balang araw sa kalangitan din sila muling magbabalik.